Batid kong ikinagulat mo ang aking pagsisiwalat ng aking niloloob. Miss Del Culpas, Binibining Klay. Pero maniwala ka sa akin, hindi ko rin to inaasahan. Hindi ko inaasahang ibigin kita. Ngunit yun ang katotohanan, Binibining Klay.
Nakakaloka. Ang gusto ko lang naman ay matulungan ng mga bida sa nobelang to, pero ay, parang nagkakaroon ako ng sarili kong love story.
Binibining Klay, tila kinakausap mo uli ang iyong sarili.
<clears throat> Sir Fidel, hindi tayo pwede. Okay? Imposibleng maging tayo. Kung alam mo lang, magkaiba ang mundo natin.
Batid ko. Batid kong tila langit ako at ikaw ay lupa. Ngunit Binibining Klay, hindi na mahalaga yon. Ang mahalaga ay ibig kitang pakasalan.
Ha? Andali! Kasal agad! Samantalang dati, kulang na lang magsakalan tayong dalawa.
Totoo yan. At hindi rin naman kita iniibig dati sapagkat ikaw ay nakakayumot na babae. Ikinagulat ko na lamang na isang araw na napagtanto ko na binihag mo na ang aking puso, Binibini.
Ay, bakit ka galit sa akin?
At bakit ako hindi magalit sa'yo? Ngayon tila ayaw mo sa akin. Hindi mo ba napagtatanto, Binibini? Na napakapalad mo na iniibig kita. Aba, kung ibang babae ang aking sinuyo, malamang ay nagpapakasal agad yun sa akin.
Hoy, Fidel. Huwag mo akong matulad-tulad sa iba, ha? Hiniling ko ba na umibig ka sa akin? Ang utang na loob ko pa sa'yo? Hello, hindi ako masisilaw sa yaman at stature mo sa buhay. Dahil daig mo pa ang pamaypay sa pagiging mahangin. Diyos ko, men! Ang taas sa ego mo, oh, kasing height mo. Ngayon, kung gusto mo ng babaeng easy to get at gusto magpakasal agad sa'yo, eh, di go! Feelingero ka eh.
Napakadali ngang maghanap ng dalaga. Sapagkat ikaw ay isang malaking kalamidad. You're one fiery, opinionated, and bullheaded woman. Ang mga katangian na magdudulot lamang sa akin ng gulo o kahihiyan. Oo, yung hukay.
Anong sabi mo?
Ngunit, ang hindi mo magandang katangiang ito ay ang mga katangiang ring inibig ko sa'yo. Totoo yun, na napakadaling maghanap ng babaeng magpapakasal kaagad sa akin. Ngunit hindi nila mapapantayan ng iyong talino at lakas ng loob. And that is why I want to marry you. Binibining Klay, hindi ako susuko hanggang hindi ko napapatunayan na karapat dapat din akong mahalin mo. Hanggang sa muli, Binibining Klay. Bago.
Anyari? Yan pala yung cheese.
Matuto sa nakaraan.